Takpan ko muna.
Ano nga, itong lumapot na.
Lumulapot na.
Hmm.
Mamaya pa yan.
Hindi.
Hindi na, hugasan ko na yan. Umalis ka na dyan.
Hindi, ito oh, hugasan niya.
Oo, umalis ka nga dyan.
Doon mo hugasan sa kanya, gaganon mo oh.
Oo, oo, oo. Alam ko. <clears throat>
Isang beses.
Ihalo mo na? Talong?
Mamaya, mamaya, mamaya. Tigas.
Ba't ang laki ng talong na yan?
Ang tigas. Putang yung talong na to.
<laughs> Sira na. Ba't ang laki?
Hindi, hindi sira kaya lang.
Ay, yung ano yan, buto. Parang pang ano na siya. Pang tanim. Yung pang, yung buto niya. Pampunla. Matigas na. <clears throat> Uy, kumukulo na. Kumukulo na yung munggo natin. Parang naging kamote tuloy. Ah, lapit na yan. Malapit na. Tabong na naman yan. Dami na naman tayong makain na kanin dyan, no?
Kilay mo.
Hinawak mo sa puwet mo, tapos hinawak mo sa kilay ko. Ish.
<laughs> Hindi naman pet yun. Dito lang banda.
Ah, yan.
Kadiri, kumakain. Ay, kumakain, nagluluto. Sis Minerva, dito. Lagot ka. Anong gagawin mo?
Hugasan mo na yung...
Ako na nga.
Kaya nga, ikaw na.
Kulit ni Mayor. Kamayor ka nga naman pagkakulit.
Pupunta ako.
Eh, exercise pa siya. Eh, nangingialam siya ng gusto ko dito gawin. Mm, maghuhugas ako ngayon ng ang tawag ito? Kulitis. <clears throat> Hindi tayo maghugas. Akala niyo talaga ako nagluto, no? Si Mayor. Oh, talong. <clears throat> Ganda na lamunan ko. Ako lang tagaligpit ng mga kalat niya. Ang dumi ng kaldero namin, no? Walang hugas-hugas yan. Pagpasensyahan niyo na. Shout out! Andiyan pala si D J Shine. Jonalyn! Sis Jonalyn! Tinatama tayo mag-video. Kaya, ayan na lang. Ay mag-edit. Edit, edit. Dalawa lang kayo pero isang kaldero. Yes! Ulam namin yan mamayang gabi. Ay, ngayong gabi hanggang bukas. Hanggang kinabukasan. Para isahang luto na at pagod at rekado at yung gas. Di ba? Ganyan siya magluto. Chicken curry din, niluto niya ganun din. Hanggang maubos na pala. Aha, opo. Nag-live ako sa ano, Facebook. Andun si Sir Angel. Nung naghihimay ako ng ano, ng gulay. Walang magawa eh. Habang di pa lobat. Kailangan natin ng watch hours. Paubos na yung watch hours natin. Naka-yellow. Yellow team! Yellow team! Ilagay ko na yung talong.
Hmm? Kaya mo wala akong ano. Ha? Oh.
Ano kinakain mo?
Mani.
<laughs> Mo nag-exercise, kumakain ng mani. <laughs> Malapot na. Masarap yan. Opo, masarap. Sis Mine. Sino pa nandyan? Jonalyn. D J Shine. Malapot na dalang. Dalang. Ha?
Hmm.
Pwede na?
Lagyan mo na yung talong.
Ilahahalok na natin. Teka muna. Papakita natin sa kanila.
Wala ko na.
Ay, ayan na.
Ma maipat ka na.
Mm. Malapot-lapot na ang munggo. Siyempre, ilalagay na natin yung talong.
Tumatalsik ah.
Tumatalsik pa, aray ko.
Kunin mo na. Punasan mo lang muna. Lasa mo na yung gulay.
Hmm. Okay. Haluin na ni Mayor. Yan, tama tayo mag-edit, edit. Eh, mag-live na lang tayo. Hmm. Mamaya, pagkatapos ko hugasan yung dahon, ilagay na din natin yan. Takpan muna natin. Ampalaya lang sapat na. <laughs> Wala po kami ampalaya. Naubusan. Hindi kami nakapamili sa foreign mart. Saluyot. Ito oh, saluyot. Eh, saluyot. Kulitis ang ilalagay ko. Kailangan natin hugasan maigi. Baka may mga uod. Uod. Wait lang ha, dyan lang kayo. Kailangan natin tignan ng maigi. Baka may uod. May uod. Nga road. Uod nga road. Naging islam. <laughs> Uod nga road. Masaya na naman ang Inday. Naka-live. Sana all. Miss ko na kumanta.
Kumain na ba kayo? Anong mga ulam nyo dyan? <coughs> Ang, ang gastos namin sa tubig, no? Binabayaran ng tubig dito. Kada isang ulo, ano, five hundred. Dalawang buwan na yon. Dalawa kami ni Mayor, isang libo. Minsan, thirty-five, one thousand one hundred fifty, ganun. Dalawang buwan na yon. Kaya one to sawa gumamit ng tubig dito. Kahit ilang beses ka maligo, maglaba. Dapat ganyan sa Pinas, no? Dalawang buwan pag nagbabayad. Yung kuryente din, ganun. So, sigas, kahit dalawang buwan. Pag nagdalawang buwan na, hindi ka pa nakabayad. Pag, pang, pag malapit na magtatlong buwan, bibigyan ka ng notice. Yun, saka nila puputulin. Sa atin, walay. Wala pa isang buwan. Pag hindi nakabayad ng due date, puputulin na. Ora mismo. Diba? Kaya, pag umuwi ako ng Pinas, malaking pagbabago ang magaganap. Ano ako no? Magaganap talaga. Mag-a-adjust ka talaga. Lagay ko na? Ha?
Oh, ito mo.
Lagay ko na? Yan. Yan. <clears throat> Pwede na to. Para makapag-kaukaw na ako dito. Makapag-urong. Parang may sili pa doon sa ano, labas. Yung tanim natin. Kaya to. Wala na. Walang sawa ng tubig, oh.
Yan na? Lagay ko na?
Mamaya. Lagyan mo na yan mamaya.
Hmm. Maghugas na ako.
Halo-halo mo yan.
Hmm. Oh, diba? Oh, diba? Aray ko. Daming kalat, oh. Mag magluluto yan si Mayor. Maraming kalat dyan. Yun, oh. Malapit na siya, guys. Hindi makita. Masarap. Malinamnam. Oh, diba? Malapot-lapot. Malapot-lapot na siya. Kunti na lang. Kunti na lang ang aking pasensya. Char. Tulo ka. Wala tayong hawakan ng cellphone eh. Talagang ganyan lang siya. Ilalapag. Ganon. Siyempre, mag-uurong tayo ngayon. Kailangan natin ng space. Kasi maliit lang yung ating bahay. Kasing cute lang ng may-ari. Char, kasi cute daw. Hmm, dito natin lalagay. Ito yung mga baonan namin. Baonan namin ito. Hinuhugasan ko na pagdating. Kaya, ito naman, huhugasan natin ang pinaggamitan sa pagluto. Wala pang suklay yan. Huwag niyong pansinin. Ang aking buhok. Mukhang aswang. Mm. Ganito kami maghugas. Mabilisan. Busy ang mga tao dito. Kaya, walang arte-arte sa buhay. Ang Korea, pali-pali, mabilisan. Sinabing ganitong oras, ganitong oras.
Hmm. Salpak mo dyan. Kung matapos. Sino pa nandyan? Dalawa pa sila. Kumain na kayo. Lagay ko na. Siyempre, lalagyan na natin ang dahon. Ang dahon, Maria. Ang dahon, Maria. Ilalahok na natin. Siyempre, papatayin na natin yan. Uy, nahulog pa, sayang. May nahulog, guys, sa likod. Mainit pala, no? Apoy pala to, no? Kala ko, ano, ice. Ouch. Mainit pala siya, no? Kailangan. Oh, galit siya, galit. Kailangan pala ng sandok, no? Kala ko hindi. Hmm. Naliligo ang ating butihing mayor. Samantalahin natin mag-live. Kasi naliligo siya. Kailangan natin mag-live para sa watch hours na yan. Ang ingay-ingay ng exhaust na to. Iingayan na ako. Oh, three million in the house. Thank you po. Thank you for coming. Namiss ko mag-live. Uy, naka seventeen minutes na rin pala ako. Ganon-ganon lang. Ano, pasisilipin natin sila sa ating hinahalo pa. Wala kasi akong hawakan ng cellphone. Yan lang yung patungan ko. Oh, yan, oh, cute cute. Yan. Lulubog na natin. Yan. Tapos,
Tapos ka na sa tubig?
ikaw na muna, mauna. Yan. Tapos, papatay na natin. Papatay na natin ang apoy. Yan na, guys. Luto na ang aming monggo. <clears throat> Gawin ko lang ano to, twenty minutes. Diba? twenty minutes lang. Parang may natapon na tubig dito. Ganito ako magluto. Panay punas, no? Yan yung mga hindi magaling magluto. Magaling maglinis. Magaling ako maglinis. Kaya yung mga amo ko, ayaw kong bitawan ng Magtatrabaho na ako sa factory eh. Ayaw nila akong paalisin. Akala nila umuwi ako ng Pinas. Kasi yun ang paalam ko. Kasi ayaw nila akong payagan. Sabi, dito ka na lang. Huwag ka nang umuwi. Sabi sa akin. Ang init. Ay, putik. Ang init, ang init. Antayin natin si Mayor. Gumagamit siya ng tubig eh. Kasi yung heater, ano, pag, pag dalawang bum, nag, ano ng gripo, bubukas. Mahina yung heater namin. Lalamigin siya. Alam mo naman si Mayor, baby pa yan. Hindi pwedeng ma-, maano, malamigan. <laughs> Binuli. Huwag kayo maingay si Mayor. Baby pa yan. Hindi niya ako naririnig. Kasi malakas yung gripo. Baby pa yan siya. Kaya, bawal siya malamigan. Antayin muna natin siya matapos. Tsaka, matagal yan maligo. Sabi ko sa inyo, ha, bantayan nyo kung nakailang minuto na siya sa banyo. <clears throat> Patayin na natin. Kalimutan ko pang patayin. Oh, di ba? Teka. Oh, hindi pa pala siya tapos. Kala ko ba naman tapos na? Siyempre, papanoorin niyo muna ako magligpit ng mga kalat. Yung ulam namin, dalawang araw yan. Dalawang araw mahigit. Minsan, dalawang araw at kalahati. Aray, ang init. Yun. Talaga siyang tagaluto dito kasi. Siya taga-pamalengke kasi. Ako tagalinis. Taga tupi, tagalaba. Tagaligpit ng mga kalat. Yan ang obligasyon namin. Dalawa. Siya nagbabudget ng pera sa pangkain. Ganun. Lahat kami dito. Dapat huwag tatamad-tamad.
Oo.
<laughs> Bilisan mo. Hindi pwedeng tatamad-tamad dito. Kailangan kumilos. Hindi ko na sila nababasa. Kaya kausap.
Ano? Wala na mo ha?
Wala, hindi ko kausap.
Ha?
Hindi ko kausap ko.
Sino?
Yung live.
Kaya nga, iikon mo muna ata lang.
Wala na, wala na. Nandun siya. Nandun siya ng counter. Tapos ka na, sabi ko. Ay, maghuhugas na tayo ng kalat. Bara-bara.
Nandito na yan?
Oh, dito na. Dito na. Ilagay ko ng dahon.
Ano Ano, halo-halo.
Hinalo ko yan. Ba't ano nangyari dyan sa tiyan mo? Ayan. Kahoy pinanghalo ko dyan.
Ah, tama na, tama na.
Patayin ko na daw. Good night, guys. Bye-bye.